Magandang araw mga kababayan, meron tayong dumating na package. Testing natin kung maganda ito. Ito po ay Kevler na microphone. Ito po ay dynamic, may wire po ito. Kaya testing natin kung maganda ito. Nasa halagang ano lang ito, 713 kasama ng shipping fee. Sa Lazada ko po ito in order. Sana maganda ito, testing natin. So unbox muna natin mga kababayan. Oh, silyadong silyado pa ito. Galing sa Lazada, kararating lang. Ayan, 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 di ba? Okay. Kailangan, ayan talaga, oh, medyo, siyempre, doon yan sa sorting. Alam nyo naman, pagdating sa sorting, eh, alam ko yan kasi dati akong nasa Air 21, eh talagang nilabog-labog lang yan. Nahagis-hagis lang yan. Pag hindi mo nilagyan ng tatak na fragile, kahit na mayroon ganun eh. Hindi sila maingat. Ba yan, paano ko babuksan to? Sige. Buksan ko na nga lang to ng ano, tigil na muna to. Yan naman. Mukha naman secured. Ayan oh. Sabi 10 meters daw itong wire. Ayan. Dito natin isasaksak yan sa channel 3 o kahit saan dyan. Saksakan ng mic. Uy, mukhang maganda to ah. Mabigat. Mabigat. Ba, bakal. Ah, good job, Kevler. Oh, bakal. Okay. Ang ganda. So, lagay natin to sa mixer para matesting natin. At kung sira, di tawagan natin yung seller. Ah, di ba? Ganyan lang din naman talaga. Testing natin. Check natin kung talagang maganda siya. Dahil kung maganda pa, eh, order pa tayo ng isa pa para kasi gagamitin din naman natin ito sa mga event. Kung sakaling may mag-aarkila sa atin. Pero kung wala naman, di dito lang sa bahay. Check natin para sana hindi nagpi-feedback ano. Na?
Sound, sound. Wala pa. Sound, sound. Sound check. Sound, sound. Ayan na, may sound na. Ah, wala po. Nasa, ano, sa, ayan, lagyan natin ng effects. Lagyan natin ng effects. Echo, echo. Echo, echo. Sound check. Sound, sound. Sound, sound. Sound check. Sound. Sound. Ayan. Maganda, no? Kundi ito lang, ano, dynamic super cardioid microphone. Ito, instrument microphone. Siguro maganda ito sa mga video okay talaga. Tinisting naman natin kanina, mukhang okay naman. Okay naman siya. Mabigat, oh, mabigat. Ganda siya, maganda. Ang ayos to. Ngayon lang kasi ako nagkaroon ng ganitong unit eh, Kevler. Nasa 600 plus lang ito. Siyempre, kasama ang shipping ay nasa 713. Yan, ang binayaran ko sa Lazada. So, meron ito. I-type lang ninyo ang PM-830. PM-830 ng Kevler. Ayan, super cardioid instrument microphone. Para sa akin, okay na ito. Pang backup ko ito kasi nung nakaraan na nag-moving up last year, palagay ko kailangan din talaga ng dynamic microphone, yung may wire, ano, itong may wire na microphone. Kasi nga, naabutan ako ng ano talaga, low bat. Yung ating mga <laughs> teacher nagreklamo, <laughs> low bat na raw yung ating, pero mo, energizer pa yung battery na ginamit natin. Pero naabutan talaga, mahaba-haba yung kan eh, mahaba-haba yung kanilang program, nalobat talaga. Yung dalawang ano natin, microphone parehong nalobat. Tapos napansin ko rin kung mainit ang panahon, umiinit din, naku, malakas uminit yung microphone. At ang microphone po ng ano ha, yung wireless, ang lakas kumain po ng battery niyan. Kung pangkaraniwan lang na battery, katulad ng mga mumurahing nabibili sa ano, bangketa, naku po, saglit lang yan. Baka 30 minutes tapos na. Pero kung energizer ang gagamitin mo, tumatagal din naman. Pero ano po, napansin ko po ano, umiinit talaga yung ginamit nating wireless. Ito po, pang backup ko kung sakaling uminit or Maubos yung malobat, meron tayong magagamit na dynamic. Oh, okay naman to. Na-testing natin. Malakas po siya, malakas. Kaysa yung pangkaraniwang microphone na nabibili ng tag 300, 275, yung tag 500, eh medyo mas maganda na rin ito. At hindi po siya plastic, talagang ano siya, solid, oh, mabigat. Oh, so yan lang po muna. Pagtiyagaan mo ang aking video, yung pong mga ano po, yung pong mga anong tawag dyan, <laughs> patalastas. Huwag niyo po sanang skip para makatulong, makabili pa uli ako ng panibagong microphone. <laughs> Yan lang po muna. Maraming salamat. Bye-bye. Ang inyong Kuya Ray, ReyJanTV.